kailan ka ba huling naging single? Mga gaano katagal na? Uh, one year na po. Bakit dahil sa trabaho mo? Or dahil wala ka talagang mapili? Or dahil... Uh, po, pag Viva Max, uh, wala, na, wala po talaga akong um, boyfriend Puro date lang. Wala ka naman na natitipuan sa mga kadate mo. Um, meron naman, kaso kinikilala ko muna, kasi na-trauma ano, ako yung sa last boyfriend ko na, ano, yung masyadong seloso, tapos syempre, uh, ano, pinagsasalitaan na ako ng mga masasakit, eh ayoko nang ganun. Kasi Kaya na? pinagtagal kami, di ganun din yung gagawin niya sa akin. Ano pinagsasalitaan ka ng masakit, gaya ng pokpok ka, ganun, mga tipong gano'n, gano. din? Oo, oh, pok pokpok ka, malandi ka, may tumiin lang sa'yo, may nag may nagchat lang sa messenger ko, sino yan, mo niya yan, siguro, nagaligan na gano'n ganun yung, yung mindset ng utak mo so, sa buong oh, pangit na, ang dumi naman ng isip mo. Eh di ba sabi na gano'n, pag gano'n ng lalaki or gano'n ng partner mo, ibig sabihin love na love ka. Gusto niya, ah uh, ikaw lang. Di ba? Siya, asa uh, kanya ka lang. Para sa akin, hindi na love yun eh. Obsession na po yun eh. Hmm. Kung love ka talaga ng isang tao, dapat may tiwala siya sa'yo. At may tiwala din siya sa sarili niya na hindi ako kayang uh, ipagpalit or lokohin nito kasi alam kong sa sarili ko, dapat kumpiyansa siya sa sarili niya pagka yung sa ka-partner ko. Uy, Yun pe, lang po yung pasihan ko. Uy, para pero sa teka isang muna, may mga babae television. din, may mga lalaki din naman na hindi talaga sila katiwatiwala wala hindi ba? Feeling lang katiwala, pero siyempre, pag meron ng ibang mga lalaki or mga mas gwapo or something, di ba? Bakas, baka, po kasi takot sa sariling multo. <laughs>